Wow, mga kadugo! Dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Kahapon hindi pa ganito ang bunga nito. Pero ngayon oh, ang dami na! Thank you, Lord God. Ayan mga kadugo. Ah, nagpipitas sila. Oh, wow na wow. Galing. Ang ganda naman. Andito tayo ngayon mga kadigo, kadugo. Para sana, para pala hindi sana, para mag-harvest din kami ng lakatan. Napadaan ako dito kasi dito ako dumadaan sa gilid niya doon. Eh, ang dami na palang bunga, oh. Apay, agita, madi pa mabalin na gita? Gita na yan, nagadaw, nagdadakol. Long? Ay! <laughs> Gusto daw niya mga kadugo. Parang drum. Ang galing naman! Kahapon hindi pa ganito. Ayan oh, hindi pa pwede yan. Ang laki-laki na. Wen, atinay! Kalahating kilo na. Alay! Ha? Nagdadakil. Bukas pa daw ka mga kadugo. Ang dami oh. Ang ganda naman. Siguro marami kayong maaani this time.
Parang bigat, yan talaga.
Alay, nagdadakilay.
Matilat na yawid mo na. Ano ka?
Tapanan niya? Ay, anak data. Biyernes. Ay. Merkulis pa lang kasin, papanam.
May liw.
Darod ko agurdur kanyak ti pa.
Okay.
Parya ate.
Parya.
Hmm.
Oh, ay, agor ka. Alay, ang ganda.
Jumbo lang alain tang ano.
Ay, bakit ang dami doon?
Jumbo.
No? Bernadis.
Kanyo nga ano pa kahit uh, manay.
Nagdadakiling ke.
Eh, oh, mabain.
Hmm, lumabas.
May basit bilangan pa nga
Ano? Wow, galing.
ata dakil ata ang
Ang mabalan? Half kilo atan.
ah nay.
Tet.
Wa nay.
Half kilo.
Da damit din anay pagranan.
Madi pa lang.
Awan.
Mali pa lang.
Hanakat agburas. Ayaw niyang mag, ano, mag-harvest mga kadugo.
Hindi pa lang. Eh.
Ang dami. Siguro mga one hundred kilos ito.
Hindi pa lang.
Yan ang lalaki. Oh.
Muli pa lang.
Madi pa lang.
Ay.
Hala.
Grana kasare. Ito sa ataw may
Well.
Rumar. Ah, rumar.
Rumar ta aja, rumar ate kastigon ni. Ah.
Ate ne, dati ne. Oh. Ang lalaki.
Rumar kastan na aja.
Hanggang, ay, wen.
Dakain.
Wen, ay, sa kataki puro.
Eh, awan tao na eh, awan ah. Apa anu rumar tayo ba?
Oh. Ayaw niya. Gusto niya palakihin pa daw mga kadugo.
Eh, awan ah. Bugotit ate ano ni katinda na ya.
Ay. Ayan mga kadugo. Ang dami na palang bunga. Kahapon hindi ganito ya. Mga kadugo, nung dumaan tayo. Ang ganda.
Baknay, ito na bigat, kunam.
Ito pala ang gusto nito. <laughs> Magtanim din to ako ka, kadugo. Doon sa akin. Doon sa farm ko naman. Ay, farm namin ng asawa ko. Yung share ko din po. Ayan oh. Ganda-ganda oh.
Sige, adi lang para Para bigat tan.
Di ba mga kadugo? Oh.
Barbaring sa gasot ko no bigat. Ah. Ah.
Ayan oh. Oh, di ba? Ay, ang bilis ganun pala.
Sa gasot kay buros ta.
Walay.
Tapos sa gasot.
Tapos na akong mag-mark, maglagay ng liting mga kadugo sa mga uh, puputulin naming saging na for harvest. Ayan o. Teka lang. Flex ko lang itong kalabasang maganda mga kadugo. Ayan o. Bali, thirty-one na puno mga kadugo ang aming ikakat today. Nilagyan ko ng, ng tali na liting yung mga puputulin ng kapatid ko. Yan o. Ganyan ang ginawa ko mga kadugo. May liting. So, kanina may nakita akong ahas <laughs> na yun. Sumuksok dito. Natakot ako. Brown ang kulay. Ayan mga kadugo, ang saging namin. Maraming bunga banda dito. Tsaka magaganda dito. Tignan na, i-close na, i-close up natin. Yan o, mga kadugo. Mga bunga nila. Kita ba? Hindi masyado no. Ayan. Ayan. Mga kadugo. Itong kalabasa na malabong. Ay, malabong, mayabong.
Yung kapatid ko na sunod sa akin ang magkakat, mga kadugo. Ayan. Tinay! Tinay! Ayan, may liting yung ikakat nila, mga kadugo. Madami ang bunga nito, mga kadugo. Yan o.
Ano tayo?
Ta! Ta na, daliting na. At po na tayan na. Ta! Dapat may sadya. Hmm. Ayan, ayan mga kadugo. Ito yung na-harvest namin, mga kadugo, na saging. Thank you, Lord God, sa mga biyaya mo. So hanggang dito na lamang, mga kadugo, ang aking vlog sa umagang ito. Thank you, thank you so much for watching. Sa mga nag-subscribe po, four hundred twenty-eight subscribers. Thank you, thank you so much. Ingat po tayo palagi, Panginoon, <laughs> ay, mga kadugo, and lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa, at sumunod lamang tayo sa kanyang mga salita na nakasulat sa Biblia. I love you with the love of the Lord. Bye-bye.